Hello guys, pero guys, meron naman akong katanungan na sasagutin katanungan, sasagutin ko ayon sa katanungan eh. Tawagin lang natin siya sa pangalan na Jennifer. Sabi niya, "Ma'am, ano po ba ang tawag doon sa letter na ini-issue ng M O M para makapag-exit ako Thailand, Philippines pagkatapos ko mag-termination of contract?" Ah, Jennifer, pasensya na pero nakalimutan ko yung pangalan, pero ang pagkaala, ah, ang pagkaalam ko, exit letter yon. Pero nakalimutan ko lang talaga yung uh, exact word na nakalagay doon. So, tinry ko siyang hanapin sa documents ko kasi akala ko na-save ko siya pero hindi ko siya nahanap. So, kailangan yung employer mo ang mag-apply nito or kailangan ni employer mo i-notify si M O M. Dapat ilagay niya doon sa arrangement yung pag-cancel. Sabihin natin, kakansela niya yung work permit mo, ano. Dapat nakalagay doon sa page ng cancellation na sinasabi ng employer mo na i-repatriate ka sa bansa na gusto mong puntahan, which is pumapayag sila or both ikaw at saka yung employer mo pumapayag na doon kanila i-pa-repatriate sa or ipa-exit sa bansa na pupuntahan mo, like Thailand, ganyan. Ngayon, kung hindi yan gagawin ng employer mo, merong tendency na uh, magkakaproblema ka or mahaharang ka. Tapos ang sabi din dito, uh, kailangan sa destination na pupuntahan mo, kailangan i-make sure ni employer mo na meron kang visa or airplane ticket, alam mo yon, papunta or pabalik kung saan ka i-exit. Kailangan naka, nakaklaro yan doon sa cancellation page or doon sa, kailangan naka-declare pala, kailangan naka-declare doon. Sabi oh, declaring that you are repatriating your my migrant domestic worker to a destination other than their home country region and that both of you have reached a mutual agreement. You should also ensure that she has proper entry visa to the other country region if needed. So, ang pagkaalam ko, Thailand free visa naman tayo, kaya walang problema yan. Pero, kailangan mo lang talaga ng yung letter nga na uh, galing sa M O M. Importante yun. Uh, at saka dapat nakalagay din doon, nakala-declare din doon na pumapayag yung employer mo para mabigyan ka ng ganong letter ni M O M. So, pasensya na pero nakalimutan ko talaga. Pero, huwag kang mag-alala kasi kung yung employer mo, kung i-apply naman niya, sasabihin niya or i-notify niya yung M O M na ganon, pag kinansela niya yung working permit mo, automatic po yun, ibibigay po yan ng M O M sa employer mo. Tapos yun po yung dalhin mo. Okay, sana nasagot ko yung katanungan mo. Pero kung meron ka pang ibang katanungan, just comment below.